Good morning, good morning mga parikoy. Pasok naman tayo. It's a foggy morning. Tapos umulan kahapon, ngayon foggy na naman siya. Uh, Thursday ng umaga. Another day, another laban ng pangarap. Tuloy-tuloy lang. Ooh. Lamig. Ah. Another day, another vlog. Kailangan para may pamapanood para sa watch hour. Laki-laki pa hahabulin. <laughs> Tapos pag demonetize, tinawad na mag-vlog ano. What the fuck? Ah. Grabe, lamig. Yeah, yeah, slow down. Yeah. Oh yeah. Alog-alog muna. Ay, gumagalaw yung upuan ko. five fifty-five na. Maliwanag na. Sarap pakinggan ng ibon. Parang nasa bundok ka lang eh. Ano kasi yung puno eh. Bagay, probinsya naman yung Wayland eh. Sulok na to eh. Ah. Good morning sa inyong lahat dyan. Agang bakbakan agad to. Eh. Basa yung simento sa fog. Wiw. <clears throat> Ganda pakinggan ng ibon na ba eh. Parang nasa kagubatan lang tayo eh. <laughs> Ang liwanag na talaga no, nung mag-aalas sais. Hmm, may basura dito oh. Tinapon lang ng may sasakyan. McDonald.
Sasakyan. Maaga lang kayo umaalis ng bahay kahit alas siyete pa yung pasok namin. Mas maganda dun tumambay sa trabaho kaysa doon sa bahay. Pag doon sa trabaho, ah, pag tayo mo, trabaho na. <coughs> Ayan, oh, grabe ng liwanag ng alas sais. Mag alas sais pa lang ka pala. Umalis kami sa bahay, five fifty. Ah. Scooter. E-bike. Tingin sa kanan, tingin sa kaliwa. Pasok, bakante. Yeah. Mm-hmm. Kampo na siguro yan dyan, oh, bay? Tapos sumayad <laughs> yung sapatos ko. Sumabit yung buti. Oh. Oh, ang lamig. Frozen na yung mukha ko. Yeah. Banking. Kailangan natin yung padyak ng todo para hindi lamigin. Oh.
Itong service namin, all weather to eh. Pang all weather eh. May snow, may ulan, tag-init, ah, bakbak siya. <laughs> Yung mga service namin to, B M W to eh. <laughs> Oops, basta. Anong sinabi ng snow nito dito? Bike pa rin, pero pag di na talaga kaya ay lakad na, bus na. Next year ulit ang snow. O pag inabot ng snow ulit, ibig sabihin isang taon na kami rito. Bilis ang panahon na. November, magsi six months na pala ako. Ah, parang kailan lang. Ay, nako. Bilis ng panahon. Ay, mga ibon dito sa gilid-gilid oh. Oh, putragis. Ang aga-aga naman tirahin nun. <laughs> Ayun yung sinasabi. Habol, pahabol bago umihi. <laughs> Loko yung mga ibon na yun ah. Sana all. Di lang kasi makita kasi madilim pa siya. Ano eh. <laughs> May pahabol eh. Pabukang liwayway. Kahit pala mga ibon, umiisa rin pag madaling araw eh. Paggising isa muna bago tumayo. <laughs> Hatay. Baka di ibon binilagyan ng Malaysia ah.
Uh. Pero mga ibon, no? Sa gilid ng kalsada. Yeah. Uy, tubig man. Nakago tayo, diretso. We ready? Yeah. Mati. Yeah. Yun na. Yun na. Oh. Tuloy ng bike ito ah. Kunting padjak lang eh. Diretso. <laughs> Di nakatawid yung bay ah. Oh, kala ko di nakatawid. Yeah. Yan ah. Yung intro natin, hindi na nakikita sa mukha eh. Mag-intro kasi nakakabit na ng GoPro sa bike eh. <laughs> Yun na yung katrabaho namin. Ay, Nigerian to eh. Tsaka ito lakad lang. Uwi, pasok. Good morning, bro. Aga ni Derek ah. Umagang exercise. Umagang exercise.
Good morning, Mark. Si Mark pala yun. Ako si Derek. Ah. Yeah.
Good morning, sir. Thank you.
Bye. Tayo.
How are you, sir?
Sixteen. Maaga, di ba? Tapos yung basak na siya, di ba? Dito tayong tambay. Ah. Whew. Sarap. Hanggang dito na lang. Bye-bye.